Welcome back to my channel, Dak Lifestyle, guys. Ayan. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. Keep watching.
Good day sa lahat. Ayan guys, bago tayo mag-day off, magluluto muna tayo ng ating babauning gulay at aking tanghalian. At bago ako umalis kasi nagpapatulong yung aking kaibigan na maghakot kami ng gamit dun sa nagpost na isang Pilipinang nagpost sa Facebook na kung sino dito sa Hong Kong ang gusto ng mga gamit. Ay hahakotin namin ay mga libreng refrigerator, double deck bed, tower fan, tsaka lampshade kasi lilipat din kami ng boarding house at ililipat din namin doon sa bagong boarding house yung mga ibibigay nila. Kaya nagugustuhan ng aming landlady yung mga gamit na ibibigay niya. Kaya pupunta namin kay keep watching. At ayan ang mga kadakdak, malapit na maluto yung ating gulay. Napakasarap ng gulay na ito. Ayan ang aking ulam guys. Kain muna tayo dito sa bahay bago lalabas at mag-day off guys. Kasi ito actually magsisana ako sa bahay, kaso lang tumawag yung isang kaibigan ko. Nagpapatulong na maghakot siya ng binigay ng mga Pilipina doon na sa boarding house din nalilipat sila. Kaya ito ang niluto ko bago ako alis. Ito ang aking ulam guys. Hindi ko na sa inyo papakita kung paano ako kumain kasi pabilisan na ang aking alis. Kaya kumain muna ako bago sasabak dun sa paghahakot namin. Ayan. Ganyan talaga yan dito sa Hong Kong guys, ang mga gamit. Binabasura na lang kung hindi dadalhin. Ang bago pa ng mga refrigerator, mga appliances, mga bago pa. Kaya kung hindi kasya sa lilipatang boarding house, talagang mapilitan kang iiwan na. Kasi wala kang magawa. Ganito yan dito, binabasura na lang ang mga appliances sa Hong Kong. Kaya Keep watching guys. Thank you for watching. Kain, kainan na tayo guys bago tayo mag-day off. Kakain muna tayo. At ayan na guys, kung nakikita nyo, masarap yung aking gulay. Di ba? Yan. Kung marunong ka mag-imbento ng iyong ulam, siyempre, makakain ka ng din ng masarap, di ba?
Hey guys, nandito kami sa village at sa mataas na kabundukan dito sa Taiwo. Ayan yung mga lugar dito sa mga villages. Ayan, diba? Tapos doon, doon kami kumuha ng mga gamit kasi may nag-post na Pilipina na kailangan daw ipamimigay yung mga gamit nila. Ito ay residente dito, village ito guys. Kaya dito tayo sa baba. Yan ang mga village dito sa Xiong, sa Hong Kong. Tayo mag-ikot. Tingnan nyo. Sak. Yan. Ito yung hinakot namin. Hinakot namin na pinamimigay lang. Yung bed, lampshade, tsaka tower fan. Ibinigay ito sa amin. Isang Pilipinang nag-post din sa Facebook kung sinong nangangailangan nito. Kaya pinuntahan namin. Salamat sa nagbigay nito. YouTube channel ko. Thank you so much. Ayan yung residente house dito guys. Ayan. Yan. Kuha natin yung bundok. Ayan yung bundok dito guys. Oh, ang taas. Tapos ito yung mga buildings. Yan yung mga pinaghakot namin guys. Oh. Diba? Isang sa itatapon lang nila. Lampshade tsaka tower tower pan tsaka refrigerator. Binigay ng isang Pilipina kasi lilipat din sila ng, ayun oh, mga bundok yan dito. Pero ang gaganda ng mga village dito. Tapos nakapaka-peaceful ng lugar. Yan. Ayun ay bundok guys.
Dito tayo sa lugar ng probinsya ng Hong Kong. Saan na ito? Villages. Ito yung mga village dito guys sa Hong Kong. Yan. Ang tataas ng bundok din. Oh. Makikita niyo yan. Mataas ang bundok. Tapos dito lang yung mga car. Nakastambay lang. Yan oh. Patay doon guys sa baba. Kasi daw ano doon. Oh. Kaganda ang iba-vlog. Yan. Hinanap namin ito kanina kasi nag-post lang yung isang Pilipina kung sino may gusto ng refrigerator, bed. Yan yung bundok sa taas. Refrigerator, bed, tsaka yung mga lampshade, tsaka double deck bed. Yun ay binigay lang guys. Hindi yun binili. Thank you so much sa nagbigay. Ito yung lugar ng resident dito. Hmm, ganda siya. Yan ang buong ano. Tapos iniikutan ng iniikutan ng ano guys, oh, bundok. Ah, ganda. Hmm. Tapos the weather now is very foggy. Kasi malamig at may kotseng dadaan. Uy. Ay, sa kabila. <laughs> Sa kabila. Ayan guys, oh, ganda ng bundok. Tapos yun yung house na yan, old house is abandoned house na yun. Yan. Dito ako nag-iikot kasi kumukuha ako ng videos. Ayan yung bird. Hi bird. Yan yung aming pinagkukuha guys. Yan. Kung nakikita niyo mga damuhan, mga kotseng hindi na ginagamit. Ayan. Ba't yan sa damuhan yung car park niya, no? Hindi na yata ginagamit yan. Ay, yung ibon ang ganda. Nakapatong sa kotse. Hi, bird! Yan, i-focus natin siya. Ay, hindi na siya ma-zoom. Yan, bundok yan, oh. Ayan. May mga ginagawa pang bahay dito.
Ayun guys, kung nakikita nyo yun, puro bundok. Puro bundok. Gala tayo dito sa mga residenteng bahay. Ayan guys, tapusin na natin dito. Yan yung mga damo, ang ganda ng mga flowers. Babalik na tayo sa pinaghahakutan natin. Kasi lilipat din sila ng boarding house, kaya pinamimigay niya nila yung mga gamit nila.
Guys, thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. God bless us all. Thank you. Bye!
D J.